Idol, bloated yung katawan ko. Anong first step para maging healthy? Para maging healthy, check mo kung ano yung rason bakit ka naging bloated. Baka sa kinakain mo, baka may allergy ka. Kung wala ka namang allergy, baka sobra ka sa asin. Or yung electrolyte balance ng katawan mo, hindi. Baka sobra ka sa sodium, kulang ka sa potassium at magnesium at kaunting calcium. Pero ang pinakamaganda dyan, pwede ka mag-sauna o yung nabibili online na parang jacket, tas may kumukulo sa ilalim na sauna, mumurahin lang. Or konting papawis, konting walking para hindi tayo mabigla. Kasi baka jogging o running, sumakit yung kasukasuan mo or mabigla ka dahil hindi ka sanay. Konting galaw lang na magpawis tayo, okay na yun. Until ma-detox mo yung katawan mo. Kung may amoy, amuyin mo baka kasi sa pagkain mo or something na may allergy. Usually pag full of MSG or sodium or processed foods yung kinakain namin ni Mrs. Ang ganda ng mga pumps ko, pero yung pawis di kagad lumalabas. Tapos pag lumabas, mabaho. Kahit naka-deodorant ka or whatever, maaamoy mo siya sa t-shirt mo. So yun lang. Tama kayo, mali ako, not your doctor. Do what works for you. Happy, healthy!